Sa international.
Sarap guys, sobrang init.
Left or right?
Mm.
Left or right?
Manood ka na lang, ganyan pa.
Hi guys, for today's video ay magluluto tayo ng sopas. Pinalambot ko muna yung hita. Charis. Pero totoo. So guys, ayan na, himayin na natin yung dalawang hita.
Dum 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 you see.
Bilis mo naman, luto na.
Ito na guys yung dalawang hita, himayin natin. Pero hindi nakikita yung chicken. Same pan pa din guys yung aking ginamit. Diyan ako nagpakulo ng chicken, bawang, sibuyas. Lagyan natin yung bato-bato. Lagyan natin ng paminta powder, Magic sarap. Sabaw kanina ng chicken.
So funny,
Lagay tayo ng asin,
so funny, very boy.
sapa, isang Magic sarap, paminta powder para mas masarap. Maulan dito sa amin ngayon guys. Tapos lumindol pa kagabi ang lakas. Mga ten. Takpan, hintayin kumulo. Kulo na guys, lagay na natin yung pasta. Kalahati lang. Baka marami.
B.
Hintayin natin maluto yung pasta. Lagay na natin guys yung Alaska Evap.
Play no. Burn, burner speaker.
Isang malaki para masarap.
No,
Alaska, baka naman. Charot.
no, point what?
Best behavior. Your back.
Lagay ko na rin yung bell pepper, carrots, tapos yung hotdog.
Hotdog, hotdog, kaya mo ba?
Wow, yummy!
Ah, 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 ah,
Kalami, uy.
Hindi yan lami.
Lambit yan.
Bagay ito sa maulan na panahon.
Pangit lami yan.
Mama, pangit lambit daw.
<laughs> Narinig nyo, guys. Marunong na magbisaya si Baby Gab. Lagyan na natin yung cabbage.
Mama, hindi yan lami. Lumi yan.
Mmm, yummy.
Gabriel, Gabriel. Hindi kita pansinin pag ano. Pinag... Iyak.
Pakuluan lang natin guys ng mga
One is
two minutes para maluto yung carrots hotdog.
Nigga. Nigga.
Pokemon!
Unda.
Ito na yung ating sopas guys.
Uy, where's Pokemon?
Kaya sandok na tayo.
Uy, ano ba?
Kunin natin yung joto-joto, charis.
Let's make some T N T.
Hmm. Mausok-usok pa, uy.
Ta-da!
Ayan. Lagay tayo ng sabaw. More sabaw.
Mm.
What?
Ang dami, oh.
What? What? What?
Mm. Kain tayo.
Ah.
Kain tayo ng sopas guys.
Take care
Um, this one.
Ha ha ha, this is for you.
Mm.
Oh, oh, right.
Sobrang sarap. Sobrang mainit.
The nation.
Mm. Sarap guys, sobrang init.
International.
Left or right?
Mm.
Left or right?